Good morning, good morning mga katalapia. Kumusta na po kayo? At sana ay nasa magandang kondisyon at nasa mood ka na panoorin ako itong aking video. <laughs> Kumusta na po kayong lahat? Sandali ah, magtatapon muna tayo ng basura. <laughs> Okay, nakatapon na tayo ng basura. <laughs> Kung ang kainitan ng pag-uusapan ay okay pa naman, hindi pa naman ganun kainit, ano? Medyo lang. At pwede pa naman tong lakarin. For today's video guys, halip po kayo, samahan po ninyo ako sa aking 63.0 version sa aking vlog. At hindi lang yon, samahan mo ako sa aking paglalakad patungo sa aking pinagtatrabahuan. Today is Sabado. Kung sa Pilipinas ay Monday, Lunes. Mga ilang araw na lang guys, matatapos na ang kanilang fasting of the month. Ilang kibot na lang at tumbling ang aking gagawin. <laughs> Sa Miyerkules na ata ang kanilang pinakamahalagang okasyon. Kaya kami ay puspusan sa aming pagtatrabaho. <laughs> Nako, ito na ang sinasabi ko guys. Siguro mga 3 araw kaming mag straight time sa aming pagtatrabaho. Kung kaya puspusan din ako makapag-vlog kasi baka mga ilang araw hindi ko magampanan yung aking pagbablog, ano. <laughs> Kaya yun lang, at least naka-ano na ako, naka-advance na ako, ika nga. Kumusta naman ang iyong pagtulog mga katalapia? At sana ay maayos ang iyong pagtulog, magdamag, ano. Pero ako hindi. <laughs> Kagabi talaga, nako, sobrang pagod talaga. So wala tayong magawa, di ba? Kundi pagtiisan na lang kung ano ang maibibigay mo sa iyong pagtatrabaho. Basta't ang mahalaga, maibibigay mo yung best mo kung hanggang saan at kung ano ang kinakaya mo na ibigay sa kanila, di ba? Basta't ang importante, hindi ka lumalabag sa kanila at hindi ka nagrereklamo. Yun ang mahalaga sa kanila. So wala tayong magawa kundi sumunod na lang sa kanila, di ba? Sila ang nagpapatrabaho eh. Total, mga ilang araw lang naman at matatapos na rin itong pinagdadaanan namin kapaguran sa <laughs> trabaho. Siyempre, hindi mo naman pwedeng pilitin yung gusto mo. Pumunta tayo dito para magtrabaho. Kaya di tayo pwedeng mag-inarte guys. <laughs> Kahit pagod-pagod paguran ka na, okay lang yun. <laughs> Basta't ang mahalaga, nagsusweldo tayo ng maayos at marangal para lang may padala tayo sa pamilya natin sa Pilipinas. Dito sa abroad, pumunta tayo dito para magtrabaho. Tayo humingi ng pabor sa kanila na makapagtrabaho sa kumpanya nila. Kaya ang tanging maibibigay natin sa kanila, yung Yung kanilang ano, yung patakaran nila na dapat mong sundin kung ano ang gusto nila, di ba? Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon, ano? Siyempre, hangga't maaari, hindi pa rin maaalis yung boses mo na handang magsalita at magbigay ng opinyon kung hindi na maganda ang kanilang pamamalakad, di ba? Pwede ka naman magsabi ng ganon at sabi mo yung nararamdaman mo. Okay lang yun. Basta't ang mahalaga ay hindi ka nananahimik. Handa kang magsalita sa iyong hinaing, di ba? Yung nararamdaman at hinaing mo kung ano ang nararanasan mo sa kanilang maling pamamalakad. Ganon ang ibig sabihin. <laughs> Nakuha ko rin, di ba? <laughs> Kung ayaw nila makinig, ay okay lang. Wala naman tayong magagawa eh. Kundi yung pagtiisan na lang at maghanap lang tayo ng tamang paraan kung kailan tayo lilisan sa kanilang kumpanya para makapaghanap na lang ng ibang trabaho. Di ba? Ganun lang. Ganun lang talaga kasimple. Bakit ka mawawala ng pag-asa? Dapat wag mong isipin yun eh. Ang isipin mo, yung hindi maaalis yung tiwala mo at may kakayahan ka pa rin sa sarili mo. So, paano na? Magbubukas muna tayo ng tindahan. Bago muna tayo mag-umpisa sa ating trabaho, ay naku, bibigyan muna kita ng konting update. Baka nitong mga 3 araw na sunod-sunod ay magiging straight time ang duty namin, guys. <laughs> Naku, ito na yung sinasabi ko talaga, ano. From 10 a.m. hanggang 12 midnight ang pagtatrabaho namin dito. Puspusan na ito. <laughs> Anyway, pag-iisipan ko na lang kung saan ako bibili ng makakain ng aking pananghalian, ano? Siguro may kontakin ko na lang yung kaibigan ko na para makapag-deliver na lang siya ng aking pagkain. Guys, pasensya na kayo na hindi ako nakapagbigay ng update kanina sa kadahilanan talaga na pagdating ko dun sa shop, mga ilang minuto o kalahating oras na ko na tinambak yung aking ginagawang trabaho, ano? Kaya hindi natin masabi. Kaya naging tuloy-tuloy yung pagka-busy ko kanina hanggang sa maghapon, hanggang sa pag-uwi ko dito sa bahay, guys. Ito. Kaya nga, eto, nag-order na lang ako ng pagkain para na sa ganun ay makapagpahinga na kagad ako. Sobrang pagod lang. Hindi ko alam kung matatapos ko itong vlog ko ngayon. Hindi natin masabi, no? <laughs> Sana ma-edit ko kagad. Habang ako ay nagpapahinga at nagpapababa ng aking kinain, magta-try ako mag-edit itong aking vlog para na sa ganun ay mai-post ko kagad. Ito guys, ang pagkain ko na binili na fried chicken. Okay. Konting rice. Yung ulam ko pa kahapon na hindi ko na ininit. <laughs> Ako'y gutom na gutom na para makakain na kagad, ano? Kaya tara guys, kain po tayo. Saluhan ninyo akong kumain.
Tara, kain po tayo at saluhan ninyo akong kumain. At nang sa ganon ay makapagpahinga na rin ako kagad. At dito na po magtatapos yung aking vlog ko for today. At sana, nasiyahan po kayo sa kapapanood nitong aking video. Thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!